Super ganda talaga mga kangler. Sulit ka talaga dito. Wala kang masasabi. Ayan, welcome back na naman mga kangler sa ating channel. Magandang umaga nga pala sa inyong lahat. Ngayon nga pala, uh, ang gagawin natin, itour ko muna kayo sa hotel na kung saan na ating uh, tinuluyan. At dito tayo nag-i-stay mga kangler kasi dry dock yung sinasakyan nating barko. Habang nagda-dry dock, mga one month siguro yung dry dock namin. Kaya dito muna kami pagsamantala. Kaya pakita ko sa inyo kung gaano kaganda dito mga kangler. Yun lang. At samahan nyo ako mga kangler. Ayan nga pala mga kangler. Oh. Ito yung tulugan natin. Ayan. Dalawa kasi kami dito. Ako yung naka-duty sa panggabi. Kaya dito ako ngayon sa araw. At yan naman yung isa na kasama ko dito, yung tulugan niya. Kaya naka-duty siya ngayon. Tudong is. Mayroon tayo dito ng ano. Gusto ka magkape, mayroon. Telepono, sakaling gusto ka may tawag ka doon, may gusto kang orderin o may kailangan. Yan lang mga kangler. Saka ito, tubig natin. Lagi may tubig yan. Kape. At mayroon tayo dito ng ano, yung oven. Ano mga kangler, yung tawag nito, rep. Ano. Ang rep natin. Lagyan natin ng soft drink saka hinigin. Saka ito yung hangera natin ng damit. Mga unan. Ito yung C R natin mga kangler. Pakita natin. Mayroon tayong T V ha. Kaya nga natin napanood na buksan yan. Ito yung C R natin, lababo. Ano, lababo. C R. Maganda po yan mga kangler. Dito. Wala ka pong masasabi. May blower tayo sakaling gusto mo pang patuyo ng buhok. Ito yung shower natin. Yan. The best talaga mga kangler. Ganun po kalinis. Kaganda. At ngayon, dito tayo sa terrace. Dito sa terrace.
Sa terrace kami. Yan ang terrace natin mga kangler. Ito ang terrace natin. Ganda. Mauritius. Yan, napakaganda ng hotel na to mga kanglero. Yung mga tropa natin nandyan din. Sa mga iba kanya-kanilang kwarto. Yan po dito. Yan. Super ganda talaga mga kangler. Sulit ka talaga dito. Wala kang masasabi. Yun lang mga kangler, kahit paano napakita ko sa inyo yung area na kung saan ay tinutuluyan nating hotel. Back to sleep tayo mga kangler. Yun lang mga kangler, at thanks for watching na lang. Sa sunod naman.